Tara dito, pasok ka. Upo ka dyan.
Ito ang bahay mo?
Oo, dito ako nakatira.
Mag-isa mo lang dito?
Oo, mag-isa lang ako dito.
Dito ka natutulog?
Oo, dito sa karton na to. Ito, pinulot ko dun sa basurahan doon, pero malinis naman tong karton na to. Bago ko isalampak dito. Kumain ka na ba?
Ah, hindi pa nga eh. Nagugutom nga ako.
Nagugutom ka? O, teka, kukuha lang ang pagkain mo ha.
Oo.
O, ito. Pagpasensyaan mo muna muna to ha. Ito yung pagkain ko eh. Ayan, kumain ka na.
Ano to?
Mantika yan. Pinagpirituhan ng mga fishball yan, kikiam, kinuha ko dun sa kanto. Kasi malasa yan pag binahog.
Ano to? Toyo?
O, toyo yan.
Nako, hindi ka ba magkaka-UTI dito?
Ay, hindi, kasi nilagyan ko ng asukal yan para matamis. Pagka binahog ko sa kanin, masarap. Malasa.
Ay, yung kanin. Hindi ba basa?
Ay, hindi.
Baka panis na to.
Ay, hindi naman kasi nagsasaing ako isang beses sa isang linggo. Kaya pang one week ko na tong kain na to. Pero okay pa naman to. Kasi hindi naman sasakit yung tiyan mo dito kasi garantisadong kinakain ko to eh. Pang isang linggo ko tong pagkain. Okay pa naman yan, hindi nasakit tiyan mo yan. Kumain ka na. Nauuhaw ka ba?
Ay, oo, sakto. Hindi pa ako umiinom eh. Nauuhaw ako.
O, teka lang, ha, kukuha ko ng maiinom mo ha. Antayin mo lang ako dyan ha. O, ito. Ito inumin ko.
Etong baso mo?
Okay, baso ko. Na, madami ako niyang stock kasi kinuha ko sa kanto yan, sa basurahan. Pero nilinis ko naman yan bago ko ginawang baso yan.
Wala kang baso?
Wala, pero madami akong stock niyan. Nandyan lang sa baba. Ginugupit ko lang pagka nasira tong ano, yung pinakanguso.
Etong tubig nyo?
Okay, tubig ko. Lagi ko ininuman to. Kaya gamit ko lagi.
Hindi ba parang madilaw?
Ay, hindi. Madilaw lang yan kasi gawa ng plastic sa katagalan na. Ayan, plastic lang yung madilaw dyan. Pero safety naman yan. Hindi sumasakit yung tiyan ko dyan.
Ikaw, kumain ka na ba?
Ay, busog na ako. Busog na ako. Ikaw, kumain ka na. Kakain ka ba?
Ay, hindi na. Parang sumasakit yung tiyan ko.
Sumasakit yung tiyan mo?
Saan ba yung CR nyo?
Ay, wait lang ah. Oh, ito gamitin mo. Ito yung ginagamit ko pagka nasi-CR ako.
Dito ka nag-CCR?
Oo, yung gamit ko.
Hindi ba parang ang laki ng supot mo?
Hindi, sakto lang yan kasi one week ko yan bago itapon. Binubuhol ko pa kasi yan para hindi umamoy.
Hindi ba mabaho?
Hindi, kasi binubuhol ko yan. Nagagamit ko pa nga yan, 3 times. Tatlong beses na pagdumi ko.
Ah, sige. Hindi na pala ako dudumi.
Hindi ka na dudumi?
Oo.
O sige, tabi na lang natin ito at magagamit ko pa to pang isang buwan.
Nako, anong oras na pala? Nahihilo ako.
Nahihilo ka? Gusto mo magpahinga?
May unan ka ba?
Oh, meron. Sandali lang dyan. Kukunin ko lang yung unan ko, ha.
O, sige.
O, ito. Gamitin mo muna yung unan ko.
Etong unan mo?
Oo, yung gamit ko.
Nilalabhan mo ba to? Hindi ba parang madumi?
Nilalabhan ko yan. Kalalabhan ko lang nakaraan buwan ito. Kaya talaga kulay niyan.
Wala ka bang punda?
Ay, wala. Hindi ako nagpupunda kasi metras walang punda yung unan ko. Na mahimbing yung tulog ko. Nakatulog ako.
Ay, o sige. Hindi na pala ako magpapahinga.
Ay, uuwi ka na?
Oo. Umuulan na rin. Anong oras na?
Babalik ka?
Malalaman.
Baka magbago ka na dyan sa akin, ha?
Hindi.
Talaga lang, ha?
Oo.
Sana huwag kang magbago, ha?
Hindi.
O, sige na, ingat ka, ha? Love you!